So ayun mga kares, isang mapagpalang araw. So update lang tayo dito sa chapel, uh, project ni Kuya R S nyo. So ipapakita ko lang sa inyo yung ano, mga natapos namin. So nakapokus ako dito sa paggawa ng altar. So simple lang to mga kares, ayaw ni boss ng uh, sobrang uh, ganda. So yung kisame niya, plain lang. So dito ako nakatoka sa paggawa ng altar. Yan. So itatalis ko yan. So hindi ko na naipakita yung paggawa kasi uh, para may matapos naman tayo. So ipapasilip ko lang sa inyo yung ating uh, munting chapel na uh, maliit lang. Yan. So pag na, nalagyan na namin ng uh, kisame, uh, magpipintura na. So skin paint natin to. So pinapatapos lang natin yung sa taas, yung palitada sa labas mga kares, para pag umulan dito kami sa labas, ay sa loob. Yan. So ito yung altar na ginawa ko mga kares, uh, gagawin ko. So challenge para kay Kuya Rens nyo na pagandahin nito. Dahil sa akin na pinagkatiwala ni Bossing yung mga design dito. So kung ano yung naisip kong uh, design, sinasalpak ko mga kares. So silipin natin sa labas. So nagbibideo lang tayo mga kares para may uh, mayroon tayong i-upload sa ating channel para hindi naman matigil yung ating channel. So ipapakita ko kung paano ko ito gagawin. Yan. So ito yung pinakalamesa ng pare mga kares. So ang diskarteng ginawa ko dito, uh, binuhusan ko sa flooring ito. So inassemble ko muna bago ko sinalpak. Yan. Para manipis lang. So itatalis ko ito mga kares. Yan. So yung pinaka-altar niya, so tiles na lang sa gitna. Tsaka lalagyan na lang natin ng uh, moldura niya. Pinaka-moldura dito na plywood lang. Yan. So silipin natin sa labas mga kares yung ating mga ginawang uh, design niya. So ito yung uh, pinakaharap niya mga kares. So ito yung mga simpleng design ko lang. Yan. So naglagay, ito yung canopy na ginawa ko. So nagmoldura tayo dito. Yan. So ginagawa ng kapatid ko yung pinaka-grills. So yung mga poste natin, nalagyan natin ng groove. Yan. So sliding yung pinto nito mga kares yan. So mag-spandrel lang tayo pag natapos sila sa uh, mga palitada sa likod. So spandrel din yung kisame nito mga kares, yung mga tira namin dun sa unang project natin.
Ayan. So, wala nang design yung kisame. So, flat lang. So, dito lang ako na-challenge sa gagawin nating altar. Ayan. So, gagawa ko ng altar mga kares. So, challenge para kay Kuya R S nyo na pagandahin to.
Lagay mo na tubig ka.
So, papakita ko sa inyo pag uh, na-finish na tong project natin mga kares. Magbibideo tayo. So, kasya naman siguro yung uh, trentang tao dito sa maliit na chapel. Yan. So, yan. Trabaho muna tayo mga kares.